Hylos, sino ba talaga siya? Ano ang kanyang mga katangian at saan siya nagmula? Yan ang ating tatalakayin ngayon.
Charge forward and fear nothing. Outsider, now and tremble.
Si Hylos ay nakatira sa Misty Mountains at napabilang sa Centaur Race. Siya ay may abilidad na i-convert ang natural magic to life force, at kasabay din nito ay patuloy din niyang mapaparusahan ang mga kalaban kung ito ay sasalakay sa Misty Mountains gamit ang kanyang sariling lakas. Si Hylos ay nagre-release ng The Ring of Punishment na kung saan ay may 100 hanggang 300, dagdag 20% total magic power, magic damage sa malapit na kalaban per second, at napapaslow pa ito ng 4% hanggang 6%, pina-reduce din nito ang attack power ng kalaban sa 7.5% na porsyento hanggang 15% sa loob ng 2.5 seconds na aabot sa 8 attacks. Bawat attack ni Hylos ay lumalaki rin ang damage nito na nanggaling sa second skills niya na kung tawagin ay Ring of Punishment na aabot din sa 5 hanggang 20%. Sa totoo lang, si Hylos ang isa sa pinakamatinong tank sa Mobile Legends, magaling ito sa zoning at roaming. Flexible din si Hylos dahil pwede siya sa X-lane, mid lane or jungler. Napakagaling magtrabaho nitong si Hylos.
Nothing.
Sana makatulong ang mga ibinahagi ko sa inyo. Please po huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated ka sa mga tips and videos na i-upload ko. Paki-follow na rin ang Facebook ko, Koiz KeAnn, at TikTok, KeAnn Creations. Salamat mga Koiz, God bless!